Ikinababahala ng mga residente ang pansamantalang pagsasara ng mga unauthorized crossing sa riles ng Philippine National Railways o PNR. Isa sa mga pinasarang crossing ng ahensya ang bahaging ito ng Naga to Milaor, bunsod ng inilagay na barricade ng Philippine National Railways PNR bilang bahagi ng kanilang safety measures. Ayon kay Reynald Vargas, isa sa mga residente sa lugar, labis ang kanilang hirap sa pagtawid sa nakabarikadang bahagi ng riles. Aniya, kinakailangan pa nilang yumuko para makadaan at doble ang pag-iingat, lalo na tuwing gabi. Hiling din niya ang mas maayos na daan para sa mga motorista at paramotor, lalo na sa mga oras ng kagipitan.
Bale, ano na, nasasakitan baga kaming mag-ano na. Minsan pa na, ano na, naungko pa kami para makalaog lang kami. Kaya minsan, uga, pagbanggi, dapat kaipuhan talagang mag, ano, ingat-ingat digdi ta. Pababa lang, ano, talaga kaming mga paramotor, mga luway lang, luway lang talaga kami.
Isa rin sa mga apektado ay si Alex Ope Maria na araw-araw bumabiyahe patungong Naga City para magtrabaho. Ayon sa kanya, mas malayo ang biyahe dahil kailangan pa nilang umikot at dumaan sa Dalipay kung sarado ang tawiran.
Para samuya, ma'am, mas madali kuta kung buka yan. Ta kami nagtrabaho sa Naga. I-CamSur na ba kuta niyo? Tapos, saro pa sa emergency. Paano kung may nag-aano, maagi pa sa Dalipay? Harayo na baga po maray. Sana po mabukas man giraray po.
Dagdag pa niya, sa kabila ng paghihigpit ay may mga insidente pa ring naitatala sa lugar, lalo na tuwing gabi at may mga lasing na motorista. Kaya't nananawagan din siya sa kapwa motorista na maging maingat sa pagdaan dito.
Yan lang, lalo na sa mga burat. Sana arog kaya nakaagi naman kami, baka may ma-post na naman dyan, may nabangga dyan. Ta igwang arog kaya na barat. Itong yaon po yan dyan sa inutan. Ta kang piyesta kaya buka, tapos pagtapos kang piyesta, sinarado, tapos may nag-aging motor na marikaso na burat. Nadisgrasya po.
Sa panig ng Philippine National Railways o PNR, base sa statement na binigay nito sa CamSur News na ang pagsasara ng mga unauthorized level crossings ay bahagi ng kanilang programa para sa kaligtasan ng mga tren at motorista. Ang pagsasara po ng mga unauthorized level crossings sa Bicol ay isang hakbang ng PNR para maisiguro ang kaligtasan ng mga motorista at mga tren na dumadaan dito. Dagdag pa ng PNR, nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga local government units o LGU para makahanap ng mga engineering solutions upang posibleng muling buksan ang ilang tawiran.
Ngunit kinakailangan pa rin itong aprubahan ng kanilang board. Ayon sa pinakahuling datos ng PNR noong June 20, 2025, nasa 38 ang unauthorized crossings na nasa Bicol ang naipasara, kabilang na ang Agdangan Crossing at Zone Tagungtong sa Baao, Camarines Sur. Target umano ng PNR na maisara pa ang lahat ng natitirang hindi otorisadong tawiran bago matapos ang taon. Sa kabila ng layuning ito, umaasa ang mga residente na mapagbibigyan ng kanilang panawagan para sa isang ligtas, maayos at legal na alternatibong daan upang hindi na maantala ang kanilang araw-araw na biyahe. Darlene Lastrulio, CSN.